Hello, hello! Ayan guys, nandito na tayo sa napaka-exciting na part, ang pag-icing ng cake. Tara guys, samahan nyo ko. Panoorin nyo lang kung paano ako mag-icing ng aking mga cupcakes. So, eto na yung ating mga cupcakes na na-bake, na-chilled na rin natin yan. At napalamig na rin natin yung ating mga cupcakes. And then, lalagyan na lang natin yan ng filling sa loob. Ayan. So, isa-isa nating lalagyan ng filling yung ating mga cupcakes. Ang ating filling nga pala dyan ay ang lemon pastry cream. Yan yung filling na nilagay natin. So, ginawa ko na rin yan ahead of time para napalamig na rin natin yung ating lemon filling. Ayan, isa-isa lang natin yan ipapipe sa loob ng ating mga cupcakes. Ang sarap-sarap niyang ating lemon filling na yan. Ayan, as usual, ang aking mga chikiting, si Bunchoy at si Ate Mia ay nasa background ko na naman. So, maaga pa nga ng araw na yan kung kailan i-deliver na yung cake. Buti na lang hapon pa yan, kaya naihabol natin ng malala yung ating mga cupcakes. So, dapat yan ay Friday night. Dapat tapos na silang lahat, supposed to be. Dahil sa hindi inaasahang pangyayari, inabot tayo ng bagyo. Ayan, 2 days kaming walang kuryente. So, 2 days yung nawala sa akin sa preparation ko. So, kaya inabot ako hanggang yung kung kailan yung araw ng deliver ay gumagawa pa rin ako. So, dapat tapos na ako niyan. So, ayan. Buti naman at medyo hapon pa yung ating delivery. So, umabot naman tayo guys. Naku, talaga naman. Kinaya naman ng ating powers ang ating mga order na yan. Na-deliver naman natin siya ng maayos at on time naman tayo nakarating doon. Ayan, mag-icing na tayo. Ito yung ating soft icing. Nilagyan ko lang yan ng food color. Yung color niyan ay moss green. Pero para ma-achieve natin yan, dinagdagan ko pa rin siya nung green. Yun, yung plain green lang na food color. Ito nga palang cake na to ay nagawa ko na to before pa. Parang mga 8 years ago. Yeah, 8 years ago. Ginawa ko tong order na to. Tapos, yung umorder naman sa akin ngayon, ito yung napili niya dun sa mga ginawa kong mga cakes. So, sakto naman din dun sa theme nila is may touch of green. So, ito yung napili ni client. Ayan. So, dito ay gumamit ako ng piping tip na rosette. Yung size niya is 1M.
Ayan, pag ganitong rosette yung ginagawa natin, ito ay medyo makonsumo sa icing. Pag tayo ay nagro-rosette, medyo madami yung makokonsume natin na icing dito. So dito sa cupcake na to ay hindi naman siya full coverage ng ating icing. So makikita pa rin natin yung pinakagilid ng ating cupcake. Para contrast pa rin siya dun sa dark icing natin kasi yung cupcake natin may pagka yellow yung kulay, may pagka pale yellow. So maganda siyang tignan, di ba? So yan, so middle lang talaga yung pinaka-icing niya, and then yun nga, lalagyan pa rin natin siya ng yung mga flowers na ginawa natin. Ayan. Ang ganda na, di ba? Yan pa lang, ang ganda niya na. Para na siyang mga flowers. Ayan, tapos na yung kalahati ng ating cupcakes, and then next batch naman. Ayan, panoorin nyo lang guys at namnamin ninyo. Hindi na muna ako magvo-voice over para naman ma-feel nyo yung aking pagpapipe dyan. Naku, yung aking mga chikiting, ang pakinggan ninyo. Naku, si Bunchoy, kadaldal.
Oh, there's a spider. Where? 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 This is your classmate. Hey, this is your classmate. Yeah, it's there. No, no, this is me. What's this? No, no, that's all my classmates. You don't know all my classmates. I can play the Ang ganda! Ang ganda! Talaga.
Talaga? Ganda? Ganda ba, bebe?
Sorry. That's okay. It's good now. I got finish. I love that the thing down. It's in the
Hmm.
So yummy, so yummy. So yummy. So yummy. That is the meat and the thing going.
Ayan guys, tapos na natin icingan yung ating mga cupcakes. Sunod naman ay ilalagay na natin yung ating mga flowers. Ayan, yung ginawa natin before na mga flowers. So dito guys, hindi ko na napakita lahat yung paglagay natin ng ating mga flowers dahil medyo mahaba na yung ating video. So ayan, patapos na tayo para dito sa ating mga cupcakes. Yan na lang yung final touch. Ilalagay na lang natin yung ating mga flowers. And then susunod naman natin gagawin ay yung ating malaking cupcake, yung ating giant cupcake cake. No? Ayan na siya. O, diba? Ang ganda-ganda. Naku, para namang ayaw ko na talaga ibigay ito, guys. <laughs> O, diba? Napakaganda na niya. Naku, so ayan, pagkatapos nito guys ay gagawin na natin yung ating giant cupcake cake. O, diba? Grabe, ang ganda-ganda niya talaga guys. Eto na tayo sa ating giant cupcake. Ayan, na-icingan ko na rin yung ating cupcake. Yung pinaka-cupcake liner niya, ayan yung nasa ibaba. In-icingan na rin natin yan. Hindi ko na rin yan na video guys dahil sobrang naghahabol na ako ng oras that time. So, ayan yung ating nakunan na lang ng video. Ayan, nagro-rosette na rin ako dyan. Malapit nang matapos yan guys. O, diba? Ang ganda-ganda talaga nito, sobra. Ito talaga ang pinakagusto kong part sa paggawa ko ng cake, yung nag-icing na ako. Ang flavor nga pala nito, yung pinaka-bottom niya ay same with dun sa ating cupcakes, yung butter cupcake natin.
Oh.
Pero ang filling nito ay yung strawberry jam. Ginawa ko rin yung strawberry jam, yes, from scratch. Yung fresh strawberry, ginawa natin yan ng strawberry jam. And then, with cream filling sa loob, in between ng mga layer ng cake. And then, yung top naman, yan ay lemon chiffon cake. Same din yung filling niya, strawberry, and then with whipped cream. O, ayan na siya. Napakaganda na.
So,
Paano guys? Paano mo nga ba kakainin ng ganito kalaking cupcake?